Alright guys, magandang gabi, magandang umaga sa lahat. For today's video guys ay pupunta tayo sa ating uh, mini farm na pinaglalagyan ng ating mga alagang kambing. So ngayon guys ay medyo maulan at medyo malamig talaga. Nawo-worry ako sa kambing dahil uh, ang kambing ay mahina sa lamig at saka sa ulan. So ngayon guys ay pupunta tayo para pakainin at i-check natin ang kondisyon ng ating mga kambing.
Kahit marami mang pagsubok na sa akin dumating, kahit saan saan na lang ako nakarating, walang imposible, sige lang ng sige. Welcome to Canada, Kolmags journey.
Ito talaga yung pinaka worst guys na uh, sitwasyon ng ating mga alagang kambing, lalong lalo na sa kulungan nila dahil uh, madaling mapasukan ng lamig at saka hindi na uh, elevated. So ngayon guys ay medyo malamig talaga.
Ayan guys, maulan na umaga. So mo ni kalaban gid kayo sa kuan kanding ning panahon, tanawang panahon no. Nagtaligsik. So laban lang gyapon na sila kay taas kay ni resistensya sila guys compare sa atong mga kanding diha. So hulog na tong kuan re, kumpay. Hmm. Aya. Kumpay-kumpay lang sana siya kay unya man ang schedule na sa feeds. Kay sayo pa man kayo.